Mga kapatid, good morning, good morning sa atin lahat. Nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay dito ng reaksyon. Dito po kay Cindy at si Mar uh, kay ano, Mariano. Yun po, si Mariano po ay isang um, alam niyo na po, uh, hindi natin napanoorin po natin sila ay uh, dito po sa ano, si Cindy, isa po silang uh, Mardi, sa Mardi po. Mardi Vlogs. Uh, isa po silang uh, celebrity na talagang hinahangaan noon ng mga ano. Ngayon po nga ay dahil po sa Eat Bulaga, mula po silang na, naging contestant po sila ng Eat Bulaga at diyan po sila ay ikinasal sa Eat Bulaga. Uh, kinasal po siya ni Jose. <laughs> Sa Eat Bulaga. Pina, pinapanood ko po dan, di ba? Ang gaganda po talaga sa Eat Bulaga na um, itong si sila Vic Sotto, si Tito Sotto, at sila Joey, ah, nakalimutan ko na si Joey at saka si ano po, ah, si Jose. Di ba ang gagaling nilang komedyante at nandyan nga po ah, ito si ah, Cindy at saka si Ma, ano, si, si Mariano at uh, talagang ako tuwang-tawa talaga. Nakita ko po talaga na ikinasal sila, ikinakasal po <laughs> sila ni ni Jose. Kaya tuwang-tuwa po ako sa kanilang panuorin kahap anong isang araw po na habang sila ay nasa Eat Bulaga. Uh, dito nga sa Barangay uh, Santa Lucia uh, sa Pasig City. Yan, doon po naganap yun po ang kasal-kasalan nila na talaga naman nakakatuwa po, nakakaaliw talaga. Alam mo naman po talaga uh, pag nagsama-sama po ang sa Eat Bulaga ay talaga naman po ay nandiyan po maaaliw tayo at talagang napapanood po natin ang kasiyahan talaga. Pag nagpasaya, alam nyo naman si ang Tito Vic Sotto, 'di ba? Ang sarap panoorin nila nila ano, grabe talaga, grabe talaga silang panoorin na yung sa Eat Bulaga. Grabe, ako hanggang ngayon na pinanonood ko sila, yun nga na nakita ko nga si Cindy at saka si Mariano na nandoon, na sila po ay isang contestant doon na talaga naman na nagpasaya talaga, tao talaga, dahil alam naman natin si Mariano po, 'di ba? Uh, kayo panoorin niyo po natin ang yung sa ano, sa Mardi. Mardi Vlogs, puntahan po natin at suportahan natin dahil makikita po natin ang katayuan po ni Mariano. Kaya maraming nagtataka po kung bakit po si Cindy na na in love kay Mariano, 'di ba? Kaya kung kilala niyo po si Mariano na isa sa po, magaling po siyang kumanta. Kaya siguro nabaghani si Cindy. Kaya po talaga ay panuorin natin po ang Ah, hindi na sila ay love team eh. Couple na sila. Yung, kasi nagsasama na sila. Ayan, wala pa lang naman silang anak. At sila nga talaga ay magpapakasal. Kaya, ang ginawa nila sa Eat Bulaga, itong si Jose, kinasal-kasal, di ba? Kaya yung Kiss the Bride, ay talaga naman po, inalikan ni Mariano si Cindy sa harapan po talaga ng madlang people. Kaya mga kapatid, talaga panuorin natin po talaga saan pa po natin makikita yung ganito mang eksena, mga kapatid. Dahil po sa kalagayan po ni Mariano, ganun na lang talaga siya minahal talagang buong buo ni Cindy. Kaya please po, suportahan po natin si Mariano kay si Cindy. Uh, ang kanila pong channel ay sa Mardi, Mardi Vlogs. Kaya nakakatuwa po ang ano, panoorin at, at puntahan po natin sa Mardi dahil diyan natin matatagpuan po ito si Cindy kasi Mariano. Talaga naman yung kanilang pagmamahalan uh, talagang wagas dahil isang nakakahanga po itong kagaya ni Cindy na minahal niya po talaga si Mariano na uy, wala siyang tinitingnan na kung sino ka man o ano ka man. Ang mahalaga po doon yung pag-uugali kung bakit niya po minahal. Masab, mas maganda nga po, ako nga po talaga. May pinsan ako talagang ang ganda-ganda niya. Ayan po ay talagang totoo ito nangyari. Alam niyo po, mas minabuti niya po ang pinakasalan niya po ay isa pong P W D. Ah, hindi po siya yung matuwid lumakad. Ah, ngayon po ay nag, nasa ibang ano na siya po, nasa langit na po siya. Yung pinsan ko po, yun talaga, minahal, mas minahal niya po pa talaga yung uh, may kapansanan kaysa sa doon sa uh, kumpleto ka nga, kung batugan ka naman, ay di mas doon ka na doon sa may kapansanan na napakasipag at ikaw lang talaga ang tinitingnan at minamahal. Kaya dito kay Cindy naman at kay Mariano, nakita ko po sa kanila yung wala sa katauhan ng isang tao na ikaw ay na, gwapo, sabihin natin maganda, pero po magtataka ka talaga sa itsura ni Mariano na minahal talaga ni Cindy. Doon talaga ako umahanga talaga kay Cindy na talagang minahal niya talaga si Mariano. Walang pagkukunwari dahil po sila ay nagsasama na talagang uh, hindi natin masasabing love team, di ba mga kapatid? Kaya uh, nakita ko kung papaano nila mahalin ang isa't isa.
Di ba? Kung uh, noon nga na pinanonood ko yung pag nagkakasakit nga si Cindy, inaalagaan ni Mariano, at ganun din po si Cindy kay uh, Mariano, di ba? Kaya panoorin po natin, data matatagpuan po natin yan at uh, pumunta tayo sa Eat Bulaga, makikita natin po doon si Cindy na kay si Mariano na ikinasal ni Jose. Ayan. Uh, talagang tawanan po talaga dahil doon yan ay naganap yun sa barangay Uh, Santa Lucia, Pasig City. Ayan. Kaya tayo talaga mga kapatid ay nakakatuwa, di ba? Kaya yung mga ganito na talagang pang-alis stress lang, yun dapat ang panoorin natin. Huwag tayong manunood doon sa nakaka-stress. Dahil po, tayo stress na nga tayo sa trabaho. Uh, trabaho dito, trabaho doon. Kailangan naman tayo, pag nag-relax tayo, doon sa nakaka-relax talaga ang panuorin. Kaya ako po talaga, ang pinanonood ko talaga yung iwas stress. Hindi ko po yan pinakikinggan o hindi ko yan pinanonood yung puro ah, kasinungalingan, ang mga pinagsasabi. Ayaw ko po talaga yan. Gusto ko lang po talagang puntahan yung iwas. Yung maganda lang, masaya na panuorin gaya na ng Eat Bulaga, 'di ba? Kasi po talaga ay maganda tayo na yung nanonood tayo, na yung na tumatawa tayo, yung masarap lang na pakiramdam natin, yung pinanonood natin na walang hassle. Kaya yung minsan makikita na ay nakaka-stress yung puro naman lang sa balita, puro diyan patayan, di ba? Kaya tayo po, doon tayo sa iwas stress na sumasaya tayo, napapatawa natin, napapatawa tayo sa maliit ng panunood natin na nabibigyan tayo ng uh, freedom sa sarili, yung malaya tayong uh, yung opinion natin, uh, gaya nga dito kay Cindy na bakit nila pinipintasan si Mariano. Uh, mga kapatid, kung hindi nyo po kilala si Cindy at si Mariano, puntahan po niya natin yung Mardy Vlogs. Kasi sa Mardy lang po natin sila nakikita araw-araw at panuorin natin at nakakatuwa po silang dalawa. At uh, hindi po yan naaayon sa, tay- sa kaanyuan ng katawan at kung anong itsura mo. Ang importante po ay minahal ni Cindy si Mariano na walang halong uh, panghahalinlangan. Dahil po yun ay alam nyo po, kung ang may itsura ka nga, maganda ka nga, o pugi ka nga, kung balahura ka naman, o bastos ka, manluloko ka ng babae, doon na ako sa ganong ang itsura niya dahil ang maganda doon yung kalooban. Napakapugi ang kalooban. Kaya uh, tara na, panuorin na natin po uh, si Cindy at si Mariano. Uh, suportahan natin dahil po sila po ay um, Ah, ayan nga, may ah, may channel din po sila. Ayan nga sa Mardi, sa Mardi po natin, Mardi Vlogs natin sila matatagpuan at panoorin po natin ang Eat Bulaga dahil nandoon po sila yung nandoon sila sa ah, mm, Barangay Santa Lucia, Pasig City. Yun, ikinasal po doon ang dalawa. Kaya ah, panoorin na lang natin at ah, doon natin masusubaybayan po ang buhay ni Cindy at ni Mariano sa Mardi Vlogs. Marami pong salamat. God bless you po mga kapatid. At sa Team Organic po, maraming salamat. Maria Legaspi Vlog, Hayat Mix Vlog at uh, Ermagalo Mix Vlog, uh, Selena Barbosa Official at si Kahilper Banat Bagsik, um, Banat Bagsik, Selena Sil T V P H, Malou de los Santos, uh, ma, mas, uh, Lexi Plixi at Marilyn Chang. Um, pa- patuloy po nang natin silang subaybayan at suportahan, lalong-lalo na yung may mga channel sa team namin. Maraming salamat po sa Team Organic at lalong-lalo na po dito kay Kuya Val Santos Matubang, kay Edna Vlogs, kay Kalingap Rab at uh, Roel of Malalag, kay Kade, uh, kay Kalingap Dance, Ido at Kuya Brooks at kay Kuya Awe. Pas, ayan, suportahan po natin sila mga kapatid. Thank you, thank you po. God bless you. Ingat po tayo. Bye-bye you. We love you so much. Paalam.